Sisimula ng dinggin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang petisyon ng ilang grupo ng transportasyon na itaas sa 15 pesos mula sa kasalukuyang 13 pesos ang minimum na pasahe sa jeep sa gitna ng patuloy na pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Joel Bulano, Director ng Technical Division ng LTFRB, sisimulan nila ang pagdinig sa araw ng Miyerkules, 19 ng Pebrero. Matatandaang noong Oktubre 2023 pa nang huling aprubahan ng LTFRB ang provisional fare increase kung saan mula 12 piso ay ginawa itong 13 piso.
Ito yung pending pa noong 2023 na nagbigay lang ang board ng provisional increase ng, but that time, ma'am, taas kasi at that time yung fuel, kaya ang hinihingi noon ay 17. But yung original final niya noong 2022 ay 15.
Ang tinig ni Joel Bulano, Director ng Technical Division ng LTFRB. Sinabi naman ng ilang tsuper na malaking tulong para